Isang magandang araw sa inyong lahat mga kabroskada. Nice to see you again. Ayan mga kabroskada. Ang ating topic for today is about sa pagiging open nga ba ni Maine Mendoza na tanggapin ang role kung sakaling ialok sa kanya ito ng Star Cinema. Alam naman natin na posible yon dahil katulad ni Alden Richards na taga GMA na-offera na gumawa ng isang pelikula sa Star Cinema. Ano pa kaya kung si Maine, di ba? So, narito yung mga possibility na pwedeng mangyari at pakinggan nyo na lang yung mga detalye sa ulat na ito. Matapos umatras ni Liza Soberano bilang lead star ng pelikulang Darna ng Star Cinema, naglabasan na ang iba't ibang rekomendasyon ng netizens kung sino nga ba ang gusto nilang isunod na mapili para sa role. Kabilang sa mga nirequest ng netizens ay si Maine Mendoza. May ilan pa sa kaniyang mga fans ang gumawa ng meme na Darna gamit ang mukha ni Maine. Kahit na alam naman nilang ang rights ng pelikula ay nasa kabilang estasyon na ABS-CBN. Posible nga ba kaya na mapunta kay Maine Mendoza ang role na Darna? Parang masarap lang isipin pero hindi yata. Yan ang sagot ni Rams David, ang talent manager ni Maine. Dagdag niya, sa ABS-CBN yun eh. Di ba parang ang hirap naman? Ang daming girls sa ABS, sana doon sila makahanap. Maraming magaganda, magagaling at deserving din for the role. Minsan na rin ginampanan ng isa pang alaga ni Rams David na si Marian Rivera ang papel na Darna sa TV adaptation ng GMA Network na umere mula August 2009 hanggang February 2010. How I wish si Marian nagdarna, pero syempre si Maine ang sasagot niyan, hindi ko katawan yan. Eksklusibong nakapanayam ng pahayagang PEP o Philippine Entertainment Portal si Ram sa isang restaurant sa Quezon City noong Lunes, April 15. Kinumpirma naman ni Rams David na magkakaroon ng MMFF movie entry muli si Maine Mendoza. Kung positibo ang pelikula, mukhang negatibo naman na makagawa si Maine ng panibagong teleserye sa taong ito. Ang huling primetime series na pinagbidahan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay ang Destined to Be Yours noong 2017.
Mas pinagtutuunan daw ng pansin ni Maine Mendoza ang kaniyang pagiging daily co-host stint sa GMA Network noontime show na Eat Bulaga. Samantala, isa pa sa mga aabangan kay Maine Mendoza ay ang paglabas ng kaniyang kauna-unaang album under Universal Records. Ayon kay Rams, nakakalahati na raw ni Maine Mendoza ang mga ni-record na kanta. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe to our channel, Broze TV Official. At huwag din kalimutang i-click ang katabing notification bell para ma-notify kayo sa mga next videos na i-upload namin. Maraming salamat. Bye-bye!